Wow, frying pan mga kapilingon.
Oh my God!
Sobrang ano, ito pilingon nga no. Dali natin ito mga kapilingon. Lagay natin dyan muna.
Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayon mga kapilingon ay mag-ikot-ikot na naman si Pilingero at magbaka sakali na naman magliraw-liraw at mag-ano naman tayo ba? Magpabadlong na naman tayo sa ating gagawin ngayon dahil medyo matagal-tagal rin akong hindi nakapamasura ba dahil minsan mga kapilingon tinatamad man ako ay lalo na ngayon ba sobrang lamig. O tingnan nyo mga kapilingon ang palibot ko ba ay isti ang paligid ko, napalibutan tayo ng yelo dito kaya minsan tinatamad talaga si Pilingon ba.
Ito na naman si Pilingon. Nagbakasakali na naman. Iwan ko lang kung meron ba tayo madala ngayon. Ang laki ng ulo natin, oy. Ibalik rin natin kamera.
Ang laki pa naman ng ulo natin kaya dito muna tayo i-focus sa paligid. Flex-flex muna natin itong mga surrounding ba. Este ano palibot natin kasi dito talaga ako kadalasan mag ano mga kapilingon. Pasensya na kayo, papalit-ulit na itong background natin dito ba.
Dilim na.
Kasi kadalasan dito talaga ako mag-ikot-ikot at magliro-liro ang mata. May nakita pala akong pusa dyan na ano ako ba, na-amaze ako sa pusa dahil yung tubig ay nagyeyelo ay kayang-kaya niya. Kaya sabi ko, mabuti pang pusa, hindi giniginaw. Si Pilingero nangungurog yung tuhod, pati yung sulang ba. Dahil sa sobrang lamig. At dito sila, ganito kaganda dito mga kapilingon, kahit sa il-, tabi ng ilog ba, mga pang, kagamitan sila pang ehersisyo. Kaya napag-isipan ko, next time siguro soon, dyan ako mag-ano, dyan ako mag-exercise. Iko-content din natin yan dahil matagal-tagal rin ako hindi nakagamit sa ano niyan, yung mga pang-exercise na yan ba. Lalo na ngayon, medyo may ano yung basura ba, parang matumal, parang kunti lang ang mga basura na maayos. Maraming basura, pero mga legit lang talaga na basura ngayon. At ganito ang sitwasyon mga kapilingon dito ba, mag-ikot-ikot at mag-ano, magliro-liro ang mata, eh, hindi rin biro. Oy, tingnan yung paligid ko mga kapilingon na puno ng yelo ba, kaya para kang lumalakad na nasa ilalim ka ng freezer, kaya hindi rin biro ang pagpamasura. Kaya minsan tinatamad talaga si Pilingon ba dahil dinaig sa lamig. Pati yung hangin dito, sobrang lamig, kaya yan minsan natutulog na lang ako eh. Kaya pasensya na kayo mga kapilingon ha, na tinatamad talaga si Pilingon, pero ano din naman, matumal din, kunti lang ng basura ngayon. At dito na mga kapilingon, ito ang first spot natin, pero parang wrong turn man ito eh.
Wrong turn man ako dito, parang kapipick up lang ng garbage truck dahil wala pang laman yung mga bin. Kaya lumipat ako sa kabila, meron din kasi doon sa baba. Try, mag-try tayo sa baba dahil parang nagtambak pa dito. Try muna natin dito, baka meron tayong makikita at makukuha ba.
Tingnan natin yung drum, ay drum yung bin. <laughs> Drum talaga eh. Nasanay kasi ako sa ano. Nako, parang napayat na tayo ah, kasi ang luwag-luwag na ng aking pantalon. <laughs> Ilagay muna natin yung bag natin dito sa baba para makahunat tayo ba. Iwan ko lang. Meron kasing, iwan ko lang kung meron bang laman. Oh, meron mga kapilingon, tingnan natin. Tingnan natin kung ano bang ano nito. Ilapit ko, ilapit ko muna kayo. Kasi parang hindi, hindi ito makita eh. Ganito kasi yung oh, naghilo-hilo, naghilo-hilo, nag-ice-ice ba? Sobrang lamig. Kaya ano naman natin. Sobrang ano ba, baka maalog-alog. Iwan ko lang kung ma-flex ba itong maayos. Ay naku, nalikalimutan ko pa naman yung chopstick ko. Nagdala nga ako ng chopstick nung nakaraan. Hindi ko dinala ngayon. Naloko na to. Ang hirap pa naman buksan. Hanap tayo ng chopstick dito mga kapilingon. Hanap muna tayo ng chopstick dito. Ay, for the update mga kapilingon ba, imbis na chopstick ang hinahanap natin doon sa may sako, may nakita akong frying pan mga kapilingon. Ang ganda ng frying pan mga kapilingon. Sobrang virgin. <laughs> Virgin. Ano kasi ang puti, oh. Wow, frying pan mga kapilingon. Sobrang ano, ito pilingon nga, oh. Dali natin ito mga kapilingon. Lagay muna natin dyan muna. I-diretso na lang natin sa sako eh. Kasi ano man, ano ba tawag nito? Para baka may, may, may iba rin na mamasura, baka punito niya ba? <laughs> Ilagay na lang. Isurbo lang natin mamaya muna natin ganyan. Lili-lili muna tayo dito. Chopstick yung hinahanap natin. Ano yung nakita ko? Uh, frying pan. Hindi. Sobrang tawang-tawa ni Pilingon. May hanger na ano, gamitin natin ito pang bukas.
Sana all.
Kasi ano man. Meron din ano, ano ba to? <laughs> Ano wala, mop holder pala. Holder lang. Wala nang mop. Kaya eh, sobrang lamig ng <laughs> itlog ko. Nilalamig. Ibukas natin ito sa plastic dahil hindi mabuksan eh. Pag ano to ba? I ano natin, iligwat. Mabilis kasi siyang buksan pag ito. Pero mahirap to. Mas maganda yung chopstick sana.
Ayoko kasing bungkagin, asana, ayoko kasing langkaton ba, ano eh? Ayoko kasing isirain kasi baka hindi natin gusto, tapos nako, saan na natin ilagay? Ma makasaban ta, mapagalitan tayo ng wala sa oras. Kaya kailangan talaga ano, uh, open properly. <laughs> Yeah. Nag-English na tuloy si Pilingon. Ilagay muna natin, ibalik muna natin yung hanger kasi okay na to, nabuksan na. Ibalik natin ito dito, hindi natin to dalhin. Itong basurang ito, gustong gusto to ng ano, yung kasama ko rin, yung isa din Koreano na basura dito ba. Yung mga ganitong basura, gustong gusto to niya. Yung mga ganito, oh, mga mga can ba. Kanya to, wala, hindi mo siya umakyat, nagkasalubong. Nagkasalubong kami kanina. Hindi mo siya umakyat dito. Ano na siya, doon siya sa ano, nagmotor, baka mamaya pa siya pupunta dito. Ano muna natin ito? Ito oh, pantalon. Parang luma man ito eh. Or baliktad lang, tingnan natin, baliktarin pala natin. Mga damit pala ito mga kapilingon. Tingnan natin baka may magamit ito yung ano ito at saka may one million. <laughs> Grabe na talaga, one million talaga. Hindi pwede mag one lang. Ay, may butas. Buti na lang nakita ko yung butas. Parang hindi na ma-flex maayos. I-ano ko muna. I muna, dito muna natin ilagay. Parang hindi makita niyo mga kapilingon, no? Kung na-flex ko ba ng maayos. Ito, tingnan din natin ito. Mga short pants. Luma na din. Huwag natin dalhin yung ano. Pero sa ukay, mabinta pa to sa ukay, oy. Pero <laughs> since libre lang ito, ay piliin natin ang ano, eh. Mm, mga damit. Madami, tapos medyas, o medyas na walang pares. Maggandahan sa kanilang medyas dito, itinapon, o hindi, lost thread ba? Mga ganito. Pag meron, makita natin yung ano nito, magandang medyas. Tapos tumitigas yung kamay ko eh. Sa lamig kasi, nakapatong kasi ako sa yelo. Bakit tinatawag itong yelo eh? Naputi man. <laughs> Naloko na. Iwan ko lang na on ba itong microphone? Eh, na-on pala. Ito mga kapilingon, no? Anong tawag nito eh? Sleeveless. Short sleeve. Iwan ko lang. Ito, luma din na damit. Huwag na dalhin, dalhin yung luma eh. Ito may pantalon. Baka may one million. <laughs> Maayos pa naman. Pero sobrang taas.
Huwag na lang natin itong dalhin. Ay, yung ano talaga, yung bago lang dalhin natin. Nakakita ko ng frying pan ngayon ay di, sobrang tuwa ni Pilingon. Ito oh. Ito mga kapilingon. Tapos may bag, tingnan natin kung ayos ba itong bag na to. Di ba po sa hospital siguro na eh. Yung ma, ano, maprat, mapiang ka. May bag mga kapilingon, tingnan ko lang kung maayos ba itong bag na to or ano. Ano bang klaseng bag ito? Ay, ano ba itong bag na to ay? Bag ba to or ano? Hindi ko maintindihan. May foam kasi sa ilalim. <laughs> Upuan siguro to ay. Ay, parang upuan nga. Yung sandiganan sa upuan. Yung ganun siguro. Hindi pala bag yan. Mali pala ako sa aking akala. Tapos yun lang. Ibalik natin ito ng maayos. Kasi nanahimik itong plastic, ginalaw natin. <laughs> Ginalaw. Nanahimik. Gihilabtan pa jud. Kasi baka meron tayong makikitang one million. <laughs> one million. Hasula ng one million eh. Meron pa dito sa loob. Tingnan pa din natin yung iba. Ang lalom kasi eh. Laom kasi ang sobrang laom ng ano. Wala na mga may kapilingon. Yun lang. At least may nadala tayong frying pan. Ay, para akong mukaging sa kabugnaw ba. Meron din kasi minsan nakakita akong laruan ba. Ganito. Tapos natabunan na ba. Ang ganda ng bawa ganito. May mga Starbucks na ano. Yung kay Tyron, kay ano ba yun? Ay, tayo, kadya na mga kapilingon. Alis na muna tayo. Yun lang ang ating nakuha, frying pan. At least meron tayong nadala, frying pan. Hindi <laughs> hindi lugi ang pag-akyat natin dito ba. Kaya let's go and proceed to another area. Hmm, sobrang lamig kasi oh. <laughs> Para kang nasa ibabaw o sa ilalim ng freezer na naglalakad. Kaya transfer muna tayo sa ibang spot. Baka meron tayong mahanap doon. Part two. Part two niya. Dito sa basura ba? <laughs> Naghanap. Other spot. Medyo umalog-alog yung kamera natin kasi naglalakad. Hindi halata. <laughs> Yan. Bahalag.
Puro sa kabugnaw. Basta, padayon lang sa pamasura. <laughs> Grabe na. Grabe na talaga ang buhay. Pa rin tayo doon sa unahan para mahimutan natin kalag ba. <laughs> Para makapa makauwi na tayo at makapagpahinga na dahil ano, sana all, nagpula-pula ng naong ba dahil sa lamig, sobrang lamig ba. Kaya kailangan talaga may ear protector dahil hindi mo lang mamalayan, naputol na pala yung tinga. Enjoy lang natin ating kalokohan ba dahil who knows, magiging remembrance lang ito dahil hindi natin alam hanggang kailan lang ako dito, kaya I must grab the opportunity na lang kumbaga. Kaya pasensyahan nyo na talaga si Pilingero kung bakit nagiging ganito tayo ba. Nagpursige. <laughs> Ika nga, hindi natin lifetime, hindi lifetime dito, kaya we must grab the iron while, while it's hot, kumbaga. Syaro, hindi lumaki yung bagtak natin sa kalalakad, kaikot-ikot dito. <laughs> Kasi lumalaki na yung mata ko sa kaliraw-liraw ba. Sa tingin-tingin sa paligid kung meron ba basura. Dito banda mga kapilingon ay masarap sa pakiramdam ba dahil mainit. Kung naarawan kasi tayo. Iwan ko lang saan hindi man makita yung araw eh. Ngayon ko lang napagtanto na masarap pala talaga ang mainit kumpara sa sobrang lamig. Masarap hindi na igalaw ba. Kung pwede pa lang mabuhay lang kahit hindi, hindi gumagalaw, kumikilos. Pwede lang matulog ba. <laughs> Tawa ng tawa sa pilingon. Kahit dahil think positive lang ay siyaro. Hindi tayo makakita ng basura ngayon. Magandang basura. Halughugin natin mga sulok-sulok. Hanggat may sulok, may basura. <laughs> Dito na naman mga kapilingon, maglili tayo dito mga kapilingon. Baka meron tayong makita. May kunting basura. Tingnan natin. Who knows? Who knows? Baka may magandang basura ito dito. Kaya lingkuran natin. Ano pang hinihintay natin? Sa ganitong mga kalukuhan ko mga kapilingon ba na pamamasura. Ano mga kapilingon? Naghahalo yung kaba at ano natin. Yung kaba lang, merong hiya, kunting hiya. Meron din kaba. Kasi baka pagalitan ba? <laughs> Sabihin, hoy, anong binubungkag-bungkag mo dyan? Baka sabihin ganun ba? Hindi ko naman binubungkag. Hindi ko kasi, hindi kasi ako marunong magsalita. Kaya, yun, kakabahan ako. Pero marunong pa ako magsalita. Hindi na siguro kabahan, no? Dahil, ano man, preskong presko yung mga basura natin pala mga yun, mga kapilingon. Dahil, nakapatong ito sa ano, nakapatong ito sa yelo. Eh di fresh na fresh, wala doon. Dito tayo, banda. May ano kasi, may speaker. Nagsasabi ba na, ano ba siguro? <laughs> Ewan ko lang, siguro sabi siguro dyan. Please, do not throw your garbage, ano siguro? Or throw your garbage properly siguro. Ganon siguro, huwag ikalat. <laughs> Hindi ko lang alam. Basta surigi lang naintindihan ko dyan. Tingnan natin ito.
Kasi hindi natin malalaman kung hindi natin tingnan. Ikubag lang dito mga kapilingon. Kinuha na yung ano, marami dyan kasi dati, nung nakarang linggo, ang nakarang buwan, yan, nagtambak yung sa likod dyan ba, nagtambak yung mga basura, tapos, ano, nakakuha tayo dyan. Dito ko nakuha yung mga L B na bag at saka yung ano, yung isang bag na sobrang ganda mga kapilingon ba. Ito, ano na natin ay, dahil magaan man. Hindi natin buksan-buksan ay, dahil, ay, buksan nga natin. Pero parang karton lang naman. Ay, wala pala ka talaga. Tray ng itlog at saka galon lang. Proceed tayo sa unahan. Dito ko nakakuha ng ano mga kapilingon. Dito sa, sa area na ito.
A few moments later.
Tingin din tayo dito. Uy, baka di ay. Baka di may makita tayo. <laughs> O di ba may payong tayo nakikita. Tingnan natin kung maganda at maayos pa ba itong payong na ito. Ay, kinalawang ng mga kapilingon. Sayang yung payong ba. Matagal na siguro ito dito natambak ba. Hindi ko lang napansin, natabunan lang. Oh, kinalawang tuloy. Sayang. Sa sobrang kalawang, hindi na mag, hindi na mag-open. Kaya ilabay na lang natin oy. Sorry payong. Hindi kita napansin. May belt din dito oh. May belt kasi luma na. <laughs> Hindi nyo makita no. Oh, may belt pero luma na. Ilagay natin, ibalik natin dyan oh. Tingnan natin yung ano, kasi dito doon sa mga ibang area din, mga ganitong plastic, may nakikita din ako yung mga robot ba. Dito biya yun, ganito biya ang plastic nilagyan oh. Tingin-tingin tayo eh. Nagsalita ko ba, hindi nyo ako nakita kasi yung kamera ko, iniwan ko lang. Basta-basta. Tingnan din natin dyan, dito, dyan. Naiwan na yung bag ko. <laughs> Tawa-tawa lang si Pilingon ba, pero maraming nakatingin. Ay, bahala na, tingin lang kayo dyan ay. Hindi nyo bitaw ako kilala na ako si Pilingero. Ay, mga ano lang mga kapilingon. Paperworks, paperworks, mga waste papers ba. Yeah, wala. Proceed tayo sa ano, next area. Tingin din, tingnan din natin itong plastic to mga kapilingon. Napagtanto ko sa sarili ko mga kapilingon ba, hindi ko ma-imagine yung ginagawa ko sa totoong buhay lang ba. Kasi mahiyain kasi ako, tapos ganito ba, hindi ko ma-imagine na nakayanan ko ito dahil kung hindi mo talaga, kung hindi ka talaga magbalo, eh, magbao ng kakapalan ng mukha, hindi talaga kaya ito mga kapilingon dahil <laughs> maraming tao nakatingin sa paligid. Tapos mag-overtime ka ba, baka anong sinasabi nila, baka may sabi na baliw na, ganun ba. Eh, sino ba naman talagang ano, ng Sakto ng pag-iisip or may ano ba, walang sabi, masasabi mo talaga na parang baliw dahil sa ginagawa ko ito eh, hindi naman to gawain ng normal na tao. <laughs> Yung ano ba, naki, pero sa totoong ano lang, makikahos kasi sa buhay, kaya laban lang. Wala naman pa nga kapilingon, nagdrama-drama man tayo nito eh.
One eternity later.
Ito, another sulok na naman ito mga kapilingon. Iwan ko lang kung meron ba tayong madala ngayon. Hindi pa talaga nahimutan yung kalag <laughs> ni Pilingon ba dahil ay nagblblard man ay. Ito banda mga kapilingon ay ano, hawan man pero merong sako doon. Tingnan natin yung sako sa gilid. Yung sa tabi ng yelo na bin pa. Baka ano, kasi pag ganito kasi mga kitchenware yan. Iwan ko lang kung baka mga basag lang ito na ano. Mga basag lang ito na bote. Pero try natin, tingnan natin. Hindi natin malalaman kung hindi tingnan. Parang mingaw na mingaw nga ngayon. <laughs> Nako, naloko na. Ala oh. Ay ano mga kapilingon, ay sayang naputol yung ano. Mag sana. Naputol yung ano. Ay natipak. Maganda pa naman sana oh. Ala, kuril pa. Ano, hindi kuril. Tera. Tera pala. Maganda naman sana. Mga basag lang pala. Mga baso nga ito mga kapilingon pero nabasag. Basag. Sayang. Pula. Na nangabasag mga kapilingon. Hmm? Nangabasag. Ito rin baso na, na ano rin nabasag. Kaya <laughs> mingaw talaga ngayon. Ma ano kasi ngayon, hawan na hawan ba? Yung linis, malinis yung paligid. Kaya nag ano pa rin, nagbaka sakali, eh nagbaka sakali lang naman. Ang dami ko ng sulok na pinuntahan. Sa kabila din, ano lang, hula hoop, mayroong hula hoop sa kabila. Tingnan natin sa kabila. Ito na lang, refrigerator ang dalhin natin mga kapilingon. Sobrang ano, sobrang laki ng freezer ba tinapon. Nako. Huh? Tapos sa baba, mayroon pang ano, electric pan. Ano pa yan? Basta, iwata mo na ata yan. Iwan ko lang. <sighs> Ay.
Two thousand years later.
Try natin dito mga kapilingon. Baka meron tayong makuha. <laughs> Puro lang tayo try ng try ba. Ang ending, wala. Ay, wala. Sumba ko lang tahon. Sana meron. Meron nga nakuha pero literal man tong basura. <laughs> Kinapa na lang. Ang hirap kasi. Ang bigat ba naman.
Tingnan din natin ito. Baka meron tayong makuha ba? May dumadaan. Dito na naman si Pilingon. Nahirapan sa kalisod magbakhad. May wire kasi siya, oh. Ay, gamit pala ito sa ano? Sa pusit ba? Yung gripo. <laughs> Shower pala. Kaya pala ang bigat. Shower pala to. Yan, tingin pa tingin. Grabe naman si Pilingon ay. Mga ano lang pala to. Nalipat tayo sa iba ay. Mga ano naman to. Parang may nagiba, nagiba na bahay ba yung mga appliance, appliances, yung mga outlet, saksakan ng kuryente, ganun lang naman. Tapos ano, yung shower, ang bigat. Kaya lipat tayo sa baba mga kabilingon.
A few inches later.
Ay, dito banda, ang daming basura. Siyaro, wala tayong makikita at mahanap at magustuhan dito. Choosy. <laughs> Bitaw, magbungkag na na tayo mga kapilingon. Start na bungkag-bungkag. Igilid muna natin kamera, baka may dumaang sasakyan, baka masagi. Kasi ano, nasa gitna, ay nakaharang ba, maharangan ba? Tingin tayo mga kapilingon, baka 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 na naman. <laughs> Nakatawa mo gusto kong kinabuhi ay. Makailang ano na tayo ngayon ba? Makailang area. Area of responsibility. Parang dog food man ito eh. May nakita ko sa loob dog food. Tingnan nga natin. Parang naano yung puwit ko dyan. Nakaharang. <laughs> Puwit pa para pang ano. Marabag na ilubot. <laughs> Nagbisaya. Na ano na. Nga, dog food nga. Dog food pero lalagyan ng dog. Walang food. Ang daming ganito mga pilon. Ano kaya to? Ah, water. one hundred percent. Water pala. Water. Tingin tayo eh. Hindi natin tingnan na. <laughs> Wala yun. Hindi umuyon ang kapalaran natin ngayon. <laughs> Hindi umuyon. Meron pa ibang plastic? Tingin pa rin tayo. Baka baka sakali lang naman.
Nako, nagkurog-kurog na yung tuhod ko sa lamig ba. Press na press yung basura kasi ngayon dahil sobrang lamig. Tapos, pati yung tuhod natin kumukurog. Dahil sa lamig. Kumukurog. Next, plastic. Natingnan natin. Wala kasing yung plastic na may chance ba. Pero itong plastic, mga bottled water lang kasi ito. Kaya no, no, wala ito mga kapilingon. At dito banda mga kapilingon, may nakita kong plastic, mga damit ata ito mga kapilingon. <laughs> Umuwi na sana ako ba. Ay tingnan natin ito eh. Baka madagdagan yung nadala natin ngayon dahil sadyang ang dami ng ano natin ba pinuntahan. Tapos ano, ang hugot po ni pagkabaat eh. Masyadong ano eh, mahigpit pagkatali. Ang nalibat na lang kay nalipong na pig kinuha ni ano na lang natin ay dahil balik natin yan mamaya. Ito mga kapilingon oh. Ay ang dugyot. Kasi ano ba, naluma. Ay dugyot pala mga kapilingon. Sayang oh. Dress. Ay laba lang katapat nito ay. Na ano lang sa sigarilyo ba, namikos. Ay dalhin natin ito mga kapilingon. Dress man oh. Formal, formal dress kasi ay dalhin natin oy. <laughs> Laban lang natin ito. Naloko na. Dress na green. Ito ang isa. Dress din na green. Ito wag na to dahil luma. Okay, ibalik na lang natin ay dahil ano na, mga upos ng sigarilyo na. Mga cigarettes. Okay, ibalik na natin. Isama na lang natin yung mga sobre na nasaag ba. Baka ako pa yung sabihin na nag isama na lang kasi maluwag pa naman. So, iba, talian na natin, ibalik natin yung tali. Tapos uwi na tayo eh. Ayun. Maraming salamat.
Shoutout po kay Ma'am Myla Intal and to all Magat family from Minalin, Pampanga. And shoutout din sa pamangkin ni Ma'am na nasa Jordan, Tumiko. Shoutout din po kay Ma'am Diane Cooley from Masbate. Shoutout din kay Ma'am Princess Gomez from Mexico, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Edeliza Gineo or Hineo from Quezon City. Shoutout din kay Ma'am Noraline Siso. And shoutout din sa kanyang mga kapatid from, uh, from San Andres Rizal, Floodway, Pasig na sina Ma'am Nora Tangog at Sir Sunny Tangog at sa mga anak niya.
Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Lubao, Pampanga. Shoutout din kay Ma'am Marilo Cabrera. And shoutout din sa kanyang mga kapatid na si Sir Manny from Laguna. Shoutout din po kay Ma'am Miles Vergara. Shoutout din kay Ma'am Francia de la Viga Daquigan from Camiling, Tar- Tarlac. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din kay Ma'am Jing A G. Shoutout din kay Ma'am Chiri Percari or Percari. Shoutout din po kay Ma'am Ma'am Wing. And shoutout din sa mga anak ni Ma'am na sina Sir Lixter, Ma'am Lorna, Ma'am Rochelle or Rochelle at si Sir at kay Sir Norwin. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula. Shoutout din to all Jimenez, Diparin, Lasula, Nebrel and Tardo family from Talisay City, Cebu. Salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa nag-subscribe, maraming salamat po. At sa hindi pa po uh, sa mga hindi pa po nakasubscribe, pa-subscribe po ng aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching.